Guys, ito oh. Yung speedometer nito hindi na nagana, itong Toyota Hiace. So ngayon guys, pakikialaman ko to. Oh, hindi nagana eh. Oh, nanakbo ako. Pero hindi nagana. Nakadelikado ito eh. Hindi na natin alam kung ilan na tinatakbo natin, lalo pag nasa skyway tayo. So, try lang natin to guys, baklasin. Wala naman mawawala eh. Pagka ano, di balik natin uli. Speedometer gear ito. 1,342. Ito lang guys. Siguro original to na Toyota. Kaya hindi gumagana yung speedometer dahil ito ang diferensya. So, pakialaman na natin to guys. Kaya na natin. So, ito yung guys, oh. Yan. Yan. Dito siya sa transmission nakakabit. Pakikialaman na natin to guys. Walang budget pampagawa eh. Yan. Yung guys, oh. Ito lang tatanggalin natin itong gear. Kasi ano na siya eh. Oh, pudpud na eh. Okay, salpak ko muna para matesting. So ito na guys, naikabit ko na. Ito lang naman lock eh. Tapos to, yung guma, kasama na siya eh. Di palitan natin ng guma rin. Simple lang naman eh. Okay, kabit na natin. Yan na. Guys, naikabit ko na yung speedometer gear. So, okay na oh. Pwede nang gamitin ulit. Yan. Okay na guys. Sa wakas. Simple lang pala, napakadali pala ng ikabit.